Kung pwede pong makahingi ng kunting dahon ng malunggay.
Bakit? May nahihingi bang dahon ng malunggay? Bilhin mo kung gusto mo.
Wala po akong dalang pera dito.
Wala pala eh. Umalis ka na. Turbo ka. Mga mahihirap talaga. Puro gulay lang yata ang mga kinakain.
Pasyalin ko nga yung gulay namin sa likod. Mamimitas na rin ako para may ulam kami mamaya.
<laughs> Dito ka kumain. Maraming damo. O, yan.
Ayos. Marami na namang bunga. Loko-loko tong matandang to ah. Sa gulayan ko pa talaga pinastol yung alaga niya.
Sige, kumain ka lang ng kumain. Ang daming damo.
Tito! Tito! Bakit dyan sa gulayan ko pinastol yung kambing mo?
Bakit? Bawal ba?
Hindi nyo ba nakikita na may tanim akong gulay dyan?
<laughs> Eh, wala namang bunga yung mga gulay mo.
Hindi mo ba nakikita na may mga bunga pa yung mga gulay ko?
Hindi naman gulay ang kinakain ng kambing ko. Damo naman.
Hindi mo ba nakikita na sinisira niya yung mga tanim ko?
Hindi naman, oh.
Diyan nga kami kumukuha ng pangulam namin.
Kung gusto mo, bayaran ko na lang yan para ipakain ko sa alaga ko.
Ang yabang nyo naman.
Parang nag-aaway yung dalawang yun ah.
Palibasa kasi, puro gulay lang ang inuulam nyo. <laughs> Ni hindi kayo nakakabili na masasarap na pagkain.
Umasinso lang kayo sa buhay. Ganyan na kayo makapagsalita sa amin.
Bakit? Totoo naman ah. Ganyan lang ang buhay, iho. Panapanahon lang. Hintayin mong masinso.
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.
Ganyan lang ang buhay, iho. Panapanahon lang. Hintayin mong masinso ka para magyabang ka rin.
Kahit umasinso ako, hindi ako katulad nyo na mayabang.
Diyan ka na nga. Wala akong panahon makipag-usap sa kagaya mong mahirap.
Pre, mukhang nag-away kayo ng matandang yun ah.
Oo, pre. Nagkainitan kami.
Bakit naman?
Yung alaga niyang kambing, pinastol niya sa gulayan ko.
Ah,
Alam naman niya kasi na may mga bunga pa. Sayang naman kasi.
dapat pare, pinagsabihan mo siya ng maayos.
Yun naman ang ginawa ko. Pero siya pa yung galit. Sabi pa niya, bayaran na lang daw niya para ipakain sa alaga niya.
May pagkamayabang pala siya pare.
Oo pare, simula nung umasenso yung buhay nila, naging mayabang na siya.
Di ba kapitbahay mo rin siya pare?
Oo pare, yung asawa niya, kamag-anak ng asawa ko.
Di hindi kayo magkasundo at laging nag-aaway.
Oo pare, madalas. Mahirap kasi pakisamahan yung matandang yun.
Ikaw na lang ang makisama pare. Total, ikaw naman ang nakakaintindi.
Ginawa ko na yan noon pare, pero iba talaga yung ugali niya.
Ano pa ba ang mga nagawa niya pare?
Yung mga tanim kong gulay sa pagitan namin pare, kinukuha niya yung mga bunga.
Bakit pare? Hindi niya ba sinasabi sa'yo nahingi siya?
Oo pare, at binibenta pa niya yung mga kinukuha niya.
Ganun pala siya pare.
Oo pare, pasilan yung matandang yun. Pag may nagpuntang hayop sa bakuran niya, <laughs> sinasaktan niya. Kahit sa bukid, ayaw niyang dumadaan ka sa pilapil niya, <laughs> magagalit siya.
Hayaan mo na lang siya pare pag ganun, para iwas gulo.
Makakarma din yung matandang yan.
Pare, huwag ka nang magsalita ng ganyan.
Oo pare, magbabayad yan sa mga kasalanan niya.
Kahit gaano kasama ang tao sa atin, huwag nating gantihan o pag-isipan ng masama.
Nasasabi mo lang yan pare, kasi hindi mo siya kilala ng lubusan.
Kung ikaw ang nakakaunawa pare, ikaw na lang ang magpapasensya.
Oo pare, siya nga pala, ba't ka napasyal dito?
Hihingi sana ako ng mga gulay mo pare, pang-ulam namin.
Sige, sige pare, kuha ka lang dyan.
Salamat pare.
Sige pare, alis na ako. Asira ng araw ko, ikaw nang bahala dyan.
Sige pare, salamat. Pagpasensyahan mo na lang yung matandang yun.
Sige pare.
Sige. Pwede na sigurong pang-ulam to. Bait talaga ni pare Masong. Uy, malunggay. Pangdagdag rin sa ulam nito.
Tao po! Tao po! Pwede po bang humingi ng konting malunggay?
Ano? Ano sabi mo?
Kung pwede pong makahingi ng konting daw ng malunggay.
Bakit? May nahihingi bang daw ng malunggay? Bilhin mo kung gusto mo.
Wala po akong dalang pera dito.
Wala pala eh. Umalis ka na. Turbo ka. Mga mahihirap talaga. Puro gulay lang yata ang mga kinakain.
Tama nga si Pare Masong. Kawawa tong matandang to pag nagkataon.
Turbo.
Pare, may nakuha ka?
Meron. Ito pare.
Oh, sakto pare. May pangulam ka na.
Oo pare. Salamat pala dito. Siya nga pala pare, napadaan ako kanina sa matanda.
Bakit anong ginawa mo dun pare?
Hihingi sana ako ng dahon ng malunggay. Pangdagdag dito.
Ah, hindi ka binigyan no?
Hindi nga pare.
Sabi ko naman sa'yo pare, na madamot yung matandang yun.
Gusto nga niya, bilhin ko. Eh wala naman akong pera.
Di naniniwala ka na sa akin pare.
Hayaan mo na siya pare. Kung ganun talaga siya. May iba ako pare. Mag-isa lang yata yung matanda doon.
Oo pare, iniwan na yata siya ng pamilya niya.
Ganun ba?
Dahil siguro sa masama niyang ugali. Mahilig din kasi magsugal yun.
Paano siya nabubuhay pag ganun?
Siguro pinapadalan siya ng anak niya.
Ah, kaya pala.
May araw din yung matandang yan.
Pare, wag ganun. Huwag mong pag-isipan ng masama ang kapwa mo.
Tara na nga pare. Sa siguro kagabi.
Oo pare, pasobra nga eh. Pare, parang may masamang nangyayari sa matanda.
Hayaan mo siya pare. Baka kinakarma na yan.
Huwag ka namang mag-isip ng ganyan pare.
Pare, parang inaatake yung matanda. Tulungan natin. Bakit? Anong nangyayari sa inyo?
Ay, nahihirapan ako huminga.
Pare! Tulungan mo kami dito! Pare! Pare!
Bakit? Anong nangyayari sa kanya, pare?
Pare, kumuha ka ng tubig.
O pare,
Maraming salamat sa inyo.
kamusta ang pakiramdam niyo?
Medyo ayos na ako, Masong. Medyo nahihilo lang ako. Nakalimutan kong uminom ng gamot ko.
Asan ba ang gamot nyo at kukunin namin?
Hindi na. Ako na lang kukuha mamaya.
Sigurado po ba kayo? Naayos na kayo?
Kaya nga po.
Ayos na ako, mga iho. Maraming salamat ulit sa inyo.
Kung ayos na kayo, di na po kami magtatagal. May pupuntahan pa po kami.
Sige, mga iho. Maraming salamat ulit sa inyo.
Sige po, alis na po kami.
Sige, mag-ingat kayo. Maraming salamat ulit.
Pare, ayos ah. Ang dami mong sili.
Oo pare, kung kailangan mo, kuha ka lang dyan.
Mga iho, magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga din po.
Oh, kayo pala, Mang Romeo.
Ayos na po ba kayo?
Oo, iho. Mukhang magandang pinagkikwentuhan ninyo, ah.
Wala naman po. Nagkikwentuhan lang kami ni pareng Jerry.
Masong, Jerry, maraming salamat sa pagtulong niyo sa akin noon. Kung di kayo dumating noon, di ko alam kung ano nang nangyari sa akin noon. Malaki ang utang na loob ko sa inyo.
Wala po yun. Kahit sino naman siguro ang makakita nun, gagawin yung ginawa namin.
Kaya nga, nagpapasalamat ako sa inyong dalawa. Masong, pasensya na kayo sa nagawa ko sa inyo noon. Sana mapatawad mo ako.
Wala na po yun, Mang Romeo. Kalimutan na po natin yun.
Simula ngayon, Masong, magbabago na ako. Jerry, pasensya ka na kung nasungitan kita noon.
Wala na po yun, Mang Romeo. Kalimutan na natin yon.
Salamat, Jerry. Masong. Hayaan nyo, simula ngayon, magbabago na talaga ako. Marami akong tanim na gulay doon. Pwede kayong kumuha kung gusto niyong pang-ulam.
Sige po, Mang Romeo. Maraming salamat.
Okay, Jerry.